Hey guys. Guys, abono guys. Perting abono ha guys, manure. Abono sa kalabasa. Des Probinsyanong Manginhasay rin nag-vlog. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe. Ito guys, oh. Oh. Abono. Abono lang ako ng manure guys. Manure lang ay abono sa ano ko kalabasa kasi wala akong pera pang bili ng abono, pang commercial na abono. Ito na lang yung abono ko. Abono sa tanim kong kalabasa. Kasi may nagturo sa akin na yung mga tanim daw na kalabasa, talong at saka ano pa, iba pa, pwede na raw na hindi lagyan ng pataba na komersyal. Ito na lang daw ano, yung mga manure galing sa kahoy na ano, galing sa niyog. Ito na lang daw ang abono ko. Kasi bibili pa ako ng commercial na abono, pangit daw yun. Mas maganda daw to. Kasi dali ra mo dugnas yung tanim. Alam mo yung dugnas guys? <laughs> Nagkanda ligid-ligid guys. Sabi ng idol ko, nagkanda ligid-ligid daw. Ano daw yung ligid-ligid? Kaya ito na lang ang kinukuha kong ano, pataba sa aking tanim. Alam mo guys, kapag ang tanim ko kapag hindi nagkagusto sa pataba na to, bakit siya ba ang sa Bisaya pa kare siya ang akong gisaligan? <laughs> Dito ako ngayon guys. Si Probinsyanong Manginhasay. Manginas man ta karon guys, na kayo taob man wa may kunas. Mabitaw gitawag og Probinsyanong Manginhasay kay agahagong hilig manginhas ko. Pero hilig pud ko guys mananom yung mga gulay. Paano naman kasi guys kapag hindi ako magtatanim ng gulay guys, wala akong income. Ka-income lang ako kapag mananim ako ng gulay at saka ano, prutas na pinya. Mayroon ako ditong mga pinya dito sa amin. Bunga ng pinya, mga malalaking pinya. Nagbinta nga ako kahapon eh. Nalinan ako.
Ito guys, ito ang ilagay ko ng pataba sa tanim ko. Manure. Manure lang ako guys kasi wala akong pambili na ano, commercial na abono. Okay na to guys. Ito ang pataba dati sa mga sinaunang tao, manure. Kapag may tanim sila. Ito guys, oh. Kinakain ko yung batod. Kaya guys, mga nanonood sa aking video, paabutin yung isa kong video na 1 million views para magkasahod ako. Marami pa dito guys, mga ano guys, mga pataba sa lupa, pataba sa tanim. Kinakain ko yung ano guys, batod. Batod ang tawag dito sa amin, nagkaligid-ligid. <laughs> Kandaligid-ligid guys. Ano ka ba naman, Bujim? Ay, akala ko si Bujim, hindi pala. Kaya nga naman nagsisipag ako guys sa pagtatanim guys. Kasi may nagpaaral na ako ng college guys. Wala akong pang-alawan guys.
Probinsyanong manginhasay guys. Walang ibang gagawin. Nagawa ako ng garden sa bakuran ko. Aking bakuran para makakaroon ako ng pera mga guys. Pera na galing sa pawis. At saka mga guys, hindi rin ako natutulog kapag ano, wala akong ginagawa. Sanay ako sa trabahong mapapawisan katawan ko. Di akong mga tanom guys, di ah. Sa harapan ng kubo ko. Kalabasa. Di pa ako nagtanim ng iba kasi wala pa akong seedling. Pili pa ako ng seedling mga guys. Sana mga guys makakaroon ako ng sahod sa YouTube. Para makabili ako ng seedling. Tulungan niyo ako. Padamihin yung subscribe ko mga guys at saka viewers. Padamihin ninyo. Tulungan ninyo ako. Yung mga vlogger dyan na masisikat na vlogger. Sikat na vlogger si ano. Shout out sa inyong lahat mga sikat na vlogger. Tutulungan nyo ako na ano, mataas yung subscriber ko at saka viewers. Paabutin nyo na ako ng 1 million views. Makasahod na ako. Para tutulong na naman ako sa mga taong nangangailangan ng tulong mga guys. Thank you my YouTube channel.